Yung pagbaba.
To Zoe Resort. Ayan, beautiful roads. Ang aming minibus ay papasok.
Ah, wala sila iba na ano? Ay, ang ganda nila.
Okay, nandyan po ang aming sinasakyan, mga guys, para kaming pupunta ng Maynila.
Hello, madlang people. Nandito po tayo ngayon sa Zoe Resort. Ayan. Makikita po natin dito ang mga kakaibang falls. Tatlong klaseng falls. Naku po, andito na naman tayo sa walang sawang picture-picture. Ayan. Ay, video pala. <laughs> Aba, aba, walang sawang pagpo-post yan ah. Pag nandito po kayo guys, mababasa at makikita nyo po ang napakaraming mga quotes na punong-puno ng mga hugot. <laughs> Ayan, huwag nyo lang po pansinin pag naka-side ako kasi busog na busog si Inday.
Okay, mga guys, punta na po kami doon sa falls ng Zoe.
Ayan po ang mga falls na makikita ninyo dito.
Welcome to Kambay Busay. Ay, Kambal Busay. Hidden Falls, Sulugan Falls. Oh, uy, kadaghan nga isang falls dinhi ho, tulo.
Kung ang chismis ay nakakamatay, malamang wala nang kapitbahay. <laughs> Ayan, enjoy muna tayo sa paglalakad hanggang sa maabot natin ang entrance ng falls. Ayan, konting minuto lang naman.
Kay. Hala.
Kati sa sangat. Ano dito? Makuha sin pili na sin santol.
Pagbisa-bisa ng Carlo. Pakasiliya ah. Sa
Mga ko ng cellphone.
Si Papa ang haligi ng tahanan. So kung mulakaw si Papa, tumpag ano.
Wa na, wa yun.
Mali man lang kita nag-hiking ha.
Love is the food of life, travel is dessert.
Love is the food. Grabe
Grabe ang mga hugot din eh. Oh, yung gutom na gutom ka na, tas pagbukas mo ng kaldero, may mahal na siyang iba. Ay, besos, grabe.
Ay, yun lang, yun lang, yun lang.
Grabe. Grabing hugot din eh.
Parehas kayong in love, ikaw sa kanya.
Grabing hugot.
Siya sa iba.
Hanggang makasampot ka siguro.
Pinagdaanan sa naging mo sini. Grabe ang pinagdaanan, grabe siguro sakit sa buhay.
Grabing hugot.
Grabe.
May kilala ka bang nagsisimba tuwing Linggo, chismosa naman Lunes hanggang Sabado? <laughs> Malayong maganda. <laughs> Oh, mabait akong tao, hindi nyo lang nakikita kasi maitim ako. <laughs>
Yun lang.
Hindi lahat ng single malungkot, hindi lahat ng taken masaya. Ultimo pagkape ko, naisip <laughs> taka kapait mo talaga.
Ultimo pagkape ko, naisip ka kapait mo talaga.
Uy, hala, naririnig na natin yung falls. May mga solar light sila.
Can't be here, then do care.
Grabe ang hugot ng mga naggumawa ng ano nito, mga quotes.
Yan na, nauna na.
Naririnig ko na. Saan bang daanan? Grabe. Dito ba? Uy. Kapihan pala ito.
Ay, wait lang.
Naparo.
Paagi ako.
Ito ang papa mo.
Ay, sure.
Uy, wow. Uy, grabe. Nakakatakot. Hala. Virgin forest.
Ha?
Oh. Uy, grabe. Guys, kasama mo naman ako. Uy, ang kaso, ang problema ni Meta, pare-parehas tayo i-upload. Oh, grabe.
Halika, baba tayo, halika.
Oh,
Wait lang, pati ang tansa. Oh my God!
Natural sound talaga yun. Oh. Bebe, mahulog ka.
Mga madlang people, hindi po ako sumama.
Okay, bali yan po ang hagdan pababa, papuntang falls.
Na yung aking mga tuhod.
Ayan. Ayan po, medyo matarik po yung hagdanan. Nandyan po yung baba. Ayan. Palibot po siya ng ano, mga punong kahoy, kung kaya't maraming tubig ang dumadaloy dyan sa falls.
Virgin forest po, guys. Ayan po, guys, nandito po ako sa taas. Overlooking po natin yung falls. Yung falls nasa baba po, bababa tayo ng hagdan. Ayan po. Kaso medyo natatabunan siya ng mga punong kahoy, ng mga dahon. Kung kaya't hindi siya masyado nakikita dito sa taas, guys. Sige.
Diri kamo makaimod. Kay madulom ang pag-imod mo. Kay makari ko, diri ka maupod.
Abo ko man, Edna.
Madulom mo na yun. Ano ini? Ha? Ano yun?
Kakapuyon ako.
Luway-luway man lang yun. Upod na. Dini lang yun. Kay iya ka sa taas. Kay ma-video ka.
Uy! Fear of heights ako. Sige na, kay dinhi lang ako. Abo ako, dinhi lang ako.
Di naman dito, ano?
Ha?
Magkapot ka lang din, oh.
Kailangan daw po humawak dyan sa lubid habang pababa para hindi ka madulas. Ayan. Kaya hindi nga lang naman mababa ang iyong babagsakan, kundi napakataas. <laughs> Kaya sige, go na kayo. Ako na lang dito sa taas ang magbabantay at titingin sa inyo habang pababa kayo. Ayan po.
Oo, pabalik na ba sila mapagal? Dito kami nagbaba kanina at dito naman kami aakyat. So, napakataas talaga. Napakadelikado pala pag magkaroon ng lindol dito. Pero sulit pag nakarating ka rito sa baba. Ito yung matutunghayan mo. So, itong falls. At dito sa kabila yung Hidden Falls na pinuntahan ko kanina, nako. Mamamangha ka talaga sa ganda. So, napagitna siya ng dalawang magkatabing kuan, bundok. So, itong Busay Falls, napakataas talaga, oh. Tingnan niyo. Taas. Grabe. Nakakapagod din maglakad pababa, tapos aakyat naman.
Napakaganda, sulit ang iyong pagbaba mula sa napakatarik na inakyat namin mula sa taas. Yun ang galing kami sa taas, tapos dito sa baba, nako. Sulit.
Ala, mainom eh.
Day. Tindog doon, tindog. Say, hepa. Naka-play na. Naka-play na yun. Nakatakot ito. Hello, nandito na po sa falls. Amazing Falls. Yes. Sige. <laughs> Ayan. Ganda naman dito. Nandito kami sa JG Resort. Dito sa Cambal. Napakaganda nga naman talaga dito. Punta na kayo rito. Ayan.
Bawal naman, eh, ay ba?
Say. Say. Say, ano naman? Pero basta continuous lang ang video.